Yehey! Siyempre po, good morning, good morning, good morning mga kalaki. Malapit na malapit na po ang Pasko. At siyempre, malapit na ang aking birthday. Mga kalaki, kailan ba birthday ko? Kailan ba? Yun ang tatanungin ko sa inyo para magkaroon kayo ng gift mula po sa amin ni Lola Carmen. Anyway, gising na mga kalaki. Alalalala, singko na po ng umaga. Ayan po, oh, nakita nyo naman ang sarap-sarap pang matulog kasi malamig ano, kasi nararamdaman na natin ang Pasko. Nararamdaman niyo ba yung Pasko? Parang lilipas lang yung Pasko nang wala ano. Pero dapat po maging masaya po tayo dahil unang-una, maging masaya ka dahil nakaabot ka uli ng Pasko. Maging masaya ka dahil kahit anong problema na mailalagpas natin yan uli ng isang buong taon. At suswertehin na tayo sa isang taon. Ganon. Ah, iisipin mo lagi good vibes, good vibes, ganon. Kaya mga kalaki, gising-gising na dahil bibigyan ka namin ng magandang vibes ng mga numero ng mga two-digit lucky numbers po. Ayan po mga kalaki, bawat bayan po bibigyan natin ng mga lucky numbers na two-digit. At syempre, ito po ipapamahagi ko po sa inyo ngayon-ngayon. Okay, kaya kung ready ka na at gising ka na mga kalaki, abay halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayong five A M. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po ay umpisahan po natin sa Aklan. Kala ko Aklan. <laughs> Aklan, ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number nineteen. Aurora, twenty-seven eighteen. Laguna, tres treinta y uno. Quezon, dos twenty. Olongapo, ocho quince. Davao, uno twenty-tres. Tarlac, dose twenty-one. Quirino, trece nueve. Bacolod, siete veintidós. Cavite, cuatro ocho. Taguig, uno cinco. Mindoro, twenty-one twenty-tres. Marinduque, siete twenty-nueve. Caloocan, onse trece. Muntinlupa, treinta y seis quince. Palawan, treinta y siete dose. Zambales, treinta treinta y cuatro. Kalinga Apayao, diecinueve veintiocho. Tabuk, treinta treinta y cinco. Quezon City, dieciocho veintiuno. Pampanga, dieciséis veintiséis. Pangasinan, cinco diecisiete. La Union, treinta y uno veintitrés. Ilocos Sur, veinte veintidós. Ilocos Norte, treinta tres. treinta tres. Ayan po ah.
Nueva Ecija, sais tres. Nueva Vizcaya, dose twenty-four. Ayan po. Masbate, siyete uno. Ayan po mga kalaki. Cebu, trenta y singko otso. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang Marikina, twenty-nine disisais. San Juan, otso twenty-four. Pasig, twenty-one twenty-one eighteen. Ayan po. Manila, otso trenta. Parañaque, uno sais. Samar, tres disisiete. Leyte, diez twenty-one. Iloilo, singko twenty-six. Benguet, tres disisiete. Ano? trese disisiete. Butuan, catorce onse. Bataan, otso veinte. Batangas, catorce twenty-nueve. Bicol, dos veintisiete. Baguio, singko diyes. Bulacan, onse trenta y dos. Bohol, disisiete veinte. Capiz, trenta twenty-six. Roxas, dos twenty-one. Tuguegarao, catorce Gs. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Tuguegarao para po sa mga masusugid natin mga followers dyan na araw-araw po nanonood po naman ng mga lucky numbers natin. Abay dapat po nakatam-, nakapollow po kayo sa tamang account ha. Hanapin po sa Facebook po ang Red Parunquin. Tandaan nyo po ang unang account natin, Red Parunquin po. Main account siya na, na may three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers kami po yan. At second account natin po ang Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. Ayan po second account natin, tsaka Aris Gatchalian. Ayan po mga kalaki, at meron tayong YouTube account, Red Parunquin din po na meron sixteen thousand three hundred followers. At meron din po tayong TikTok account, Red Parunquin po na meron four hundred eighteen thousand followers. Diyan po kayo mag-request mga lucky numbers sa mga account na yan. Humingi ng lucky numbers. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. At pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow at nakashare ng video at naka-heart, automatic po may lucky numbers ka. I-check mo po yan sa messenger mo sa spam. Magugulat ka, nag-reply po ako, binigyan kita ng lucky numbers. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, wala pong bayad ito, libre. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Kami po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. Kaya, ano pang hinihintay mo? Make sure po na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya sa mga may gusto, try mo na. Baka pag na-code ko yung birth month mo at birth year mo, yung pala ang swerte na magdadala ng milyon sa atin. Okay? So mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Isabela, sais otso, San Mateo, dose twenty-tres, Cainta Rizal, ten nineteen, Taytay Rizal, four twenty-seven, Antipolo Rizal, twenty-one twenty-six, Montalban Rizal, tres thirty-four, Angono Rizal, sixteen twenty-one, at Romblon, ten eighteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga two-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya. Gising-gising na, bangon-bangon na mga kalaki. At dapat po nakarambol ang two-digit, three-digit at four digits ha. Para sa ganun, mabaligtad po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po tayo mga kalaki. Okay, shout out po sa mga uh, kasamahan ko po rito na nagtitinda po ng, ng pugo. Uy, pugo daw, itlog ng pugo o, o, o pugo na piniprito. Mara, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po dyan sa may San Ildefonso, Bulacan. Uy, hello po. Marami talaga dyan. Pag lumuluwas ako ng Manila, nakikita ko po yan sa highway. Napakasarap po dyan. Ang daming mga customer. Maraming salamat po sa panonood nyo. Nawa sana po ay palarin kayo ngayong magpapasko. Gusto po namin yan para smile, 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 smile tayo. Okay? At syempre po sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Cabatuan, Isabela. Hello po sa mga driver po dyan sa Cabatuan, Isabela. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood nyo po ng aming mga lucky numbers tuwing umaga, araw-araw ni Lola Carmen. Good luck po at sana po palarin ulit tayo ngayong magpapasko. Maging maswerte tayo. Ingat po, alagaan niyo yan three days ha.